Ipapakita muli po dito sa DWAENTERTAINMENT Playback. Ito po nga nangyari noong April 30, 2022 dito po sa Oo Ang Pogi na Pangasinan Local Cycling Race at ito po ay naganap dito sa Bolinao, Pangasinan.
Ako po yung nauna sa harapan ko, namrino po kasi sila. Nakain po yung gulong ko. Tapos kaming tatlo po nung kasama ko.
So in other words, binangga ka sa likod.
Opo. Nag-ano na po kami.
Dumikit.
Nagkumpul-kumpulan na po kami.
Ayan po ang salaysay ni MJ Operia na nagkamit ng second place dito pagkatapos nitong naganap na crash na to, amazingly.
Solo chaser number 27, that's Operia.
At ang mga riders po na naiwan dito ay si Operia, si Hondrada at si Tugade. May isa pang rider to, bale apat ang nag-pile up dito sa may bandang Bolinao, Pangasinan ito noong April 30, 2022. This is already at the midstream of the competition nang naganap ito. At nakita mo naman dito si MJ Operia, no? Medyo desperado na at ito ay bisikleta mismo ni Kino De Jesus. Itong kanyang gamit dito na after this ay ginamit naman niya ang bike ni John Louis Hondrada ng Bani, Pangasinan, teammate niya sa Pangasinan Cycling Team sa Western Pangasinan. So ito na po mga kaibigan ang mga nadali, ano, ng four-man pile up.